Tapos na konti.
Wala na eh.
<chuckles>
Pag may edad na, wala namang magalaw-galaw.
Ah, group 3. Group 3 to, no?
Opo, puro group 3 po.
Group 3.
Ay, si kuya nakabuka.
Ano natin sa group 3, ah?
<laughs> Mahiyain si kuya.
Group 3.
Aha.
Nasaan yung driver natin?
Eh, maliwanag.
Parang nakita ko po kayo kanina sa City Hall, Consi, no po?
Oo, oh, nandun nga.
Sige na, sige na.
Nag-aano yata kayo, shoot ng ano, ng station ID niyo po, no?
Oo, oh, check nga kami kanina.
Oo.
Ah, po.
Nandun ako sa...
Ay, pupunta rin dito. Yung mag-ina ko.
<laughs> Hinabol si kuya. <laughs> Sinundan po kayo. <laughs>
Hindi. Kasi yung mag-ina ko, kaibigan nila.
Ay, opo. Kaya ano na, sanay na.
Kaya,
Taga saan po kayo?
ha?
Taga saan po kayo?
Taga rito.
Ah, dito sa ano na to? Ah, parang kaya palang sabi ko pamilya, nakikita ko kayo dati eh. Nag-CPI po ba kayo?
Hindi.
Pero nakikita.
Eh doon, ba, di ba dati bahay niyo sa highway?
Ah,
O eh, magkapit bahay na tayo.
Ayun, sabi ko parang kakilala si kuya ay pamilyar sa akin. Kasi medyo matagal na rin kuya, di ba?
Kaya 30 years na ako mula doon.
Ah, dito na po kayo nag ano.
Dito ako sa 1F.
Opo. Saan po kayo banda doon? Yung dito o yung dito? Kila Celso banda?
Celso.
Yung dito sa ano?
Hindi, kami may tindahan doon.
May kapatid na Celso to eh.
Ah, ikaw, kayo po ba si Consing?
Hmm?
Hindi. Yung si kapatid ni Consi Emil?
Ay, hindi.
Nasabi nito, Celso
Doon, kapit sila sa highway, kami nasa
Opo.
Espiritu.
likod.
Si Celso
Ah, yung may
May
Espiritu
tindahan.
tindahan.
na ang tatay ay may saya ng jeep na milyonaryong gipit.
Opo, si Celso.
Yun yun.
<laughs> Ayun na. <laughs> Kasi kumpare po ni Alex yun, kaya tandang-tanda ko.
Celso?
Opo, di ba te? Kumpare niya yun.
O sinasabi mo si Celso Espiritu.
Hindi, yun nga.
Sa Espiritu ba yun, te?
Patay na.
Oh.
Mm.
Yung may bumaliktad na kotse sa highway.
<laughs>
Nakikipag-agawan doon sa driver at sabi, sapatos ko yan. Paano na magiging sapatos ko yan eh? Yung driver eh, doon yung kotse. Eto kanya, kabiyak niya, akin yan.
<laughs>
Oh.
Hindi ngayon.
Ang dami alaala ni Consi kay.
Yun nga yun.
Oo.
Maganda vlog mo ngayon.
Opo. Mukhang
Doon nakatira yun sa may kanto, sa tapat ng simento, sa may puting bato.
Opo, sa may highway. <laughs> Patay na?
Tayo na rin.
Opo.
Bata pa rin namatay yun.
Ngayon, bonus ages na po pag umabot ng 60 pataas eh.
Talaga?
Oo.
Sana umabot.
<chuckles> Bonus ages na po after pandemic, di ba? Yung nung pandemic, ang babata pa, inubo lang.
Nung pandemic ang maraming inubos na tao, ano?
Opo.
Ang puta, ang daming namatay ron.
Pag inubo ka lang at pumasok ka ng ospital, yung pamilya mo nangangamba na paglabas mo, nasa ano ka na, nasa urn ka na. <laughs>
Oo.
Kumbaga yung mga namatay, Saka may mga komplikasyon.
Oras niya na talaga.
Opo.
Na-COVID din ako, na-hospital din ako.
Tsaka matinding takot kasi ang naging ano ron.
Nasama-sama na. Imbis na walang sakit sa puso, sa sobrang nervous, nag-ano na, <laughs> nagkaroon ng komplikasyon.
Salamat sa Panginoon.
Kami, contact tracing,
Na positive, lagi pa akong paswab, lagi
Kami din.
Ayun eh, ayun ang ano eh.
O ano, tuturo ba?
Ay,
Buuin mo ulit.
Alin? O ako natuturo.
Kita-kita tayo December.
Alam mo, ano, Maputol ko na nga, no?
Wag lang yung sa patay na.
Kasi, ang itong ating 20, na, 2023 na ito ay ika 40 natin.
Oo, 40.
Tama ba? 40 years natin. Kasi 1983 O, nung March pa, ibig sabihin, eh, it's too late na nga eh.
Hindi, March pa tayo, 40.
Gawa ng
Magkaka-classmate po sila. Nagkita-kita po sila sa burol po nitong kanilang kaklasmate.
Ang PCU, walang parang May mga alumni, may mga ano.
High school, ano po sila, batch po.
Ano ka, ika nga lang eh, naiingat na ako eh. Honestly speaking.
Meron sila.
Ay, sige po. Putulin ko po muna. Salamat po. I-upload ko po ito.